Hi guys, it's me, ROSELL FISHING, and welcome back to my channel. For today's video, dahil nagsolong laot si Ocyenoh, bababa po tayo ng barahan. So come on guys, samahan niyo ako. Let's go!
Isang magandang umaga po sa lahat. Bali, ito yung unang laot natin ngayong January. Bali, solo-solo tayo ngayon. Katatapos lang nating mag-arya, di na natin na videoan kasi ayan, medyo mahangin. Mahirap pag solo-solo. Sana yung area natin na to ay pala rin, makakuha sana ng ating pambenta kahit papano. So abangan natin mamaya kung may huli o wala. O bali yan, pauwi na tayo. Di na natin na videoan yung panananggal natin dahil wala, ang hirap pag solo-solo. So maganda rin naman yung kinuha natin. Baka sana makaisang tambor. Bali ito yung nakuha natin. Bali yan din yung nakuha natin. Yan, kulang isang tambor din. So may tatanggalin pa tayo dyan. Siguro mapupuno din natin yung isang tambor na yan. So tatanggalin muna natin habang nananakbo dahil minor-minor lang tayo. Kaya matatanggal siguro natin lahat yan habang nananakbo bago makarating dun sa barahan. Medyo malayo-layo pa naman dahil ayan pa eh, nasa kalagitnaan pa tayo. Medyo malakas yung amihan, kaya mahirap pag solo-solo. Gustuin man natin umulit, di na tayo makaulit. Bale sila, ayan, yung mga nandyan pa, yung mga dalawahan, saka tatluhang tao sa isang bangka. Ay tayo, solo lang tayo, kaya hindi tayo makaporma eh. Pero ayos na rin yan. May halaga na rin yung nahuli natin na yan. Dahil medyo may presyo din naman yung isda na yan. Ayan, pauwi na tayo. So mamaya na lang. Tanggalan ko muna para pagdating sa gilid ay hindi na tayo manananggal. Diretso uwi na. Mamayang hapon na lang sisinsayin yan para malamig. So tanggalin ko muna.
Alright mga idol, so heto na, nandito na tayo ngayon sa barahan at sakto kadarating lang ni Ocyenoh dito sa ating barahan. At ito yung mga natanggal na niya. So meron pa tayong tatanggalin dito sa lambat. So ito na yung natanggal niya. So habang naghihila siya ay nagtatanggal siya. At itong nasa huling panyo na to, yung huling hila niya ay tatanggalin pa natin yung mga yan.
Ano ba nangyari ito? Hihila pa ako to.
So yan mamaya, ipapakita ko sa inyo kung makakailan tayo. So yan si Ocyenoh.
Putang itang yan.
Ngayon talagang tiyaga-tiyaga lang talaga. Kahit siyang mag-isa ay lumahot, kahit dahil di po tayo pwedeng lumaot muna. At yan yung tubig, sobrang low tide pa siya. So napakahabang tulakin. Palaot at pauwi. So yung iba dito ay wala pa. So nangasa laot pa sila. Yan, malakas pa rin si Yayang Amihan, lalo na sa laot. Namumuti yung dagat. So eto na, tapos na tayong magtanggal. At eto lahat yung laman o hinuli ng ating lambat. Ang ginagawa ni Ocyenoh ay binababa niya na ng mga lambat at mamayang hapon namin yan ikakarga ulit. So time check, it's now eleven eighteen in the morning. So yan na, tapos na tanggalin yung tingin sa ating lambat at tapos na rin naibaba. Ayan, lilinisin na lang ni Ocyenoh yung ating bangka. At pamamaya lang kasing konti, eh tanghali na, magpapakilo pa tayo sa konsignasyon. Ayan, kaya mamayang hapon na lang yan ikakarga ulit.
A few moments later.
So eto na, nagpapakilo na tayo. At ngayon lang tayo ulit nakarating dito sa konsignasyon. Ito yung ating unang laot. Pagkatapos ng twenty twenty-four, unang laot ngayong taong twenty twenty-five.
Kala ko di pantay na nung pantay na nung New Year.
Solo fishing pa, saan ka pa? Talagang complete package ni Ocyenoh. Oo, ayan.
Sabi mo nga si boss mo. Ikaw yung mamamatang ilaw eh.
Wag mo, wag! Sir!
Ay di, wag na yan.
Oh, diretso na. Binuhos yan na yan.
So, ito yung ating pang-ulam. Ito naman yung ating pangbenta.
Bumo.
Ayan, tingnan natin kung nakakailang kilo.
Ayun na, may mga talakitok yan.
Ay, yung ang pusahan.
Ayun sa ilalim.
Huwag natin mga
Ang pusa, ah.
salay-salay. Talakitok.
So, hinihiwalay yung talakitok.
thirty-four, thirty-five.
Eh, talo na naman.
Ano pa mo sa gilid? Wala na yan. Mm-hmm. Huwag mo kuha ko order ko ko.
Ah, huwag mo nang galawin, Han.
Sa jeep. Sasakyan mo. Ayan, ganda.
So, eto na. Tingnan natin kung makakailang kilo yung ating taksay o yung ating isdang malaway. At ito naman sa kabila yung ating talakitok.
Salay-salay.
Ay, salay-salay ba?
Ang talaki.
Sige.
Salay-salay at talakitok.
Bahala na sila dyan kung anong isda yan.
Sabay-sabay ginto.
<laughs>
Sabay-sabay ginto yan.
Ayan.
Ma ang tao yan, malaputi.
Dagdagan mo na para kuwan.
Gawin na natin trese.
Ayan, gawin daw trese. Alanganin pa. Bawasan ng pang-ulam. <laughs>
Hoy! Oh, saan yung kina? Nasaan ang ano?
Ayun.
Nasaan na yung ano? Nasaan ang ano? Niya.
Trese.
Ayan na.
Binawasan ng pang-ulam. <laughs>
Nalagay mo ito mo.
Kilo.
Wa? Ah, puro ba kalokohan?
Puro kalokohan.
Ayan yung ating lalaki ito. At salay.
Nakakalibang mo kasi panoorin mo ano kanina.
Day! Di ba? <laughs> Puro ba?
Special yan. Yan pa yung kakagatin mo.
Oh, ocho.
<laughs>
Uno, ocho.
Puro ba kalokohan, sir?
Puro kalokohan. Pinapanood ka nung eh.
Sige. Yan.
So ayan, tapos na tayo magpakilo at ihahatid na lang sa bahay yung ang ating naging benta.
Uno ocho. At saka trece.
Trese, saka...
Ayan. Ayan, inililinis na ni Ocyenoh yung ating pang-ulam. So binabanlaban niya.
Uy, buhay pa pala.
<laughs> Mabasa ako yung ano. Ayan, mga buhay pa yung mga alimasag. Ay, mga buhay pa yung mga alimasag natin. Ayan, buhay na buhay pa yung ating mga alimasag. Muntik nang masipit si Ocean.
Ayan, masarap na pang-ulam. Ayan, meron pa palang alimasag doon. So ayan mga idol, inyo pong nasaksiyan yung unang paglaot ni, ni Ocyenoh gamit ang aming lambat na pangtaksay ngayong unang buwan ng twenty twenty-five. So ito yung kauna-unang paghahanap buhay natin sa laot. And thanks God dahil sa binigay na magandang huli. Kahit mag-isa lang si Ocyenoh ay nakabenta naman po tayo. Talagang sabi nga nila, ano, ah, sipag at tiyaga lang talaga ang puhunan para tayo ay magkaroon ng ganitong huli at syempre para tayo ay kumita. Ayan, kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo ang mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!